Dear Kuya E, itago niyo po ako sa pangalang Marlon. Isa po akong bisexual but at first I was in denial stage sa aking pagkatao. I used to be friends with lots of boys and honestly, in denial ako sa sarili ko noon na nagkakagusto na pala ako sa kanila. Not until one of my friend din happened to be a bisexual too. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nagtagpo ang mga tagong pagkatao. Itago natin siya sa pangalang Louie. Si Louie ang isa sa mga kaklose ko, Kuya E, sa grupo namin. Like, lagi kaming magkasabay. Sa basketball, Kuya E, magka-team kaming dalawa. Lagi rin kami magkasama sa mga gimikan kasama ang ilan pa naming tropa. Pero sa totoo lang, Kuya E, hindi si Louie ang tipo ng crush ko. Though, gwapo naman si Louie pero may isa pa kasi kaming tropa, si Marvin. Siya ang una kong crush. And even aminin ko, nasilipan ko pa siya for so many times. At nag-imagine tuwing makakalapit ko siya sa higaan. Pero wala akong ginawa, Kuya E, na, i- na iba dahil nga sa tago ako sa kanila. Tago pa ako nung lagay na yon, Kuya E. Hanggang yun nga, itinago ko lang yon, not knowing na napapansin na pala ako ni Louie. Or let's just say, lagi kasi siyang tutok sa akin na hindi ko nga kasi napapansin dahil sa tropa lang ang tingin ko sa kanya. Siya yung taong lagi kong hingahan at ewan ba, hindi ko man lang napansin yung pagtingin niya sa akin. Na-heartbreak ako nung nagka-girlfriend si Marvin, umiwas sa gimmick ng tropa. Hanggang one day, Kuya E, hindi ko alam na sasabihin sa akin ni Louie na alam niya kung bakit ako umiiwas sa kanila. And well, Kuya E, masyadong dramatic ang araw na yon sa amin ni Louie. Nagpunta siya sa amin para sunduin ako pero sinabi ko sa kanya na masama ang pakiramdam ko. That day, Kuya E, I was alone in our house. Sinabi sa akin ni Louie na alam niya kung bakit ako umiwas sa tropa. Kaya gusto niya akong makausap. Sabi ko, anong ibig mong sabihin? Si Marvin. Gusto mo si Marvin? Loko. Yun lang ang nasabi ko sa kanya, Kuya E, and naisip ko, paano niya nga pala nalaman yon? Nahalata na ba niya ako?
Sabi niya sa akin, matagal ko nang alam. Yung mga pasimple mong paglapit at pagiging close kay Marvin, alam ko yun. Kasi pinagmamasdan kita. And kasi gusto kita. Ha? Nagulat ako, Kuya E, sa mga sinabi niya. Parang bigla na lang nangyari ang lahat ng bigla niya akong halikan, Kuya E. Hindi ko alam kung dahil ba sa lungkot or parang magical yung gabing yun, Kuya E. Kasi yung halik niya eh, hindi ko mawari kung bakit nagustuhan ko. Lumaban ako, Kuya E, hanggang sa tila ba naluha na lang ako. And nangyari na nga ang lahat, pero walang usapan after. Hindi rin ako nag-insist or nag-react man lang right after na magpaalam siya na umuwi. Hanggang kinabukasan, Kuya E, nang magkita kami. Parang walang nangyari pero iba yung ngiti ko. And ganun din siya. Hanggang sa unti-unti, para bang wala na akong pakialam kay Marvin. Hanggang sa naging mas close pa kaming dalawa ni Louie. Oo nga pala, we're on our fourth year in college that time pero yung team namin sa basketball ay within our place lang. Unti-unti rin, Kuya E, na tila ba nagiging obvious na ang relasyon namin ni Louie. Handa na ako to face the reality pero para sa tropa lang. Masaya naman kami, parang tropa lang talaga kami pero kapag kami na lang magkasama eh syempre, ibang-iba kaming dalawa. Naging masaya ako, Kuya E, hanggang sa nagtuloy-tuloy ang relasyon namin hanggang sa makagraduate kaming dalawa and magkatrabaho. Pero masyado yata kaming naging busy sa buhay or let's say sa work. Pareho pero may... Pero mas ako yung nagbago. Hanggang isang araw, parang hindi ko na siya namamalayan, Kuya E. Hanggang sa tinanong ko siya kung mahal pa ba niya ako. He was so sure naman, masyado lang daw talaga rin siyang busy. So I have to ask myself, baka ako ang ayaw na, Kuya E. Yes, hindi ko talaga maramdaman, Kuya E, or hindi ko sure kung mahal ko pa ba siya. Hanggang sa unti-unti parang naiinis ako sa presence niya or kapag nagde-date kaming dalawa. He even asked me kung may iba na ba ako pero sabi ko, wala naman. Baka kailangan lang naming magpahinga. Nasaktan ko siya, Kuya E, pero sinabi niya sa akin na hindi raw siya papayag at kung kailangan bawiin ang mga panahon na nagkulang siya, ay babawi siya. Pero Kuya E, hindi ko alam kung bakit nawala ang pag-ibig ko sa kanya. Kahit anong gawin ni Louie, wala talaga akong maramdaman sa kanya. Ilang buwan siyang nangulit, Kuya E, nanuyo pero matigas talaga ako. Pero sinabi ko, Kuya E, na wala na talaga akong nararamdaman sa kanya. Hanggang sa lumipas ang isang taon.
Tuluyan na akong tinigilan ni Louie. Oo, Kuya E, isang taon. Hanggang sa naramdaman ko na, bakit ganon? Parang namimiss ko naman siya and yes, nag-reach out ako sa kanya, Kuya E, and eto, nag-meet na naman kami. And let's say na may nangyari sa amin that time. But after that, Kuya E, Louie have to say sorry to me dahil sa mga dinid- may dinidate na pala siya that time. And of course, di lang namin napigilan ng isa't isa. Which syempre, tinanggap ko dahil sa ayokong sabihin niya na hinahabol ko siya. Pero sinabi sa akin ni Louie na maybe iyon na ang first and last na may mangyari sa amin kasi mahal niya at gusto niya yung bago niya. I even asked myself kung pinagsiselos lang ba niya ako, Kuya E, pero hindi na siya nagre-reply sa mga text ko. Hanggang sa na-verify ko through one of my friend kung gaano siya kasaya ngayon. Well, alam ko, Kuya E, it was all my fault na sinayang ko ang taong nagmahal sa akin and nung namimiss ko siya ay too late na kasi may iba na siya that time. Doon ko naramdaman kung gaano ako naging selfish nung panahon na hinahabol-habol niya ako, Kuya E. And ako naman ay parang naging bulag na hindi ko siya nakita. So Kuya E, walang happy ending sa aming dalawa ni Louie. Dahil kahit pasabihin natin na dapat pinaglaban niya ako, parang mali naman yata yon. Pero yun ay isang alaala na lang, Kuya E. It takes time. Siguro five years bago ako nakamove on and I must say, Kuya E, na si Louie very happy sa relasyon niya na talagang nagtagal. Siguro, Kuya E, ganun talaga. Baka hindi talaga kami para sa isa't isa. Hanggang sa lumipas sa mga taon, Kuya E, ayoko na. O siguro hindi ko na lang mahanap yung mamahalin ko uli. At sa buhay marami tayong pinagsisisihan pero it's too late nga, sabi nila. Hanggang dito na lamang po, Kuya E, at maraming maraming salamat po sa inyo pong pag-ere ng aking istorya. Hmm. Well, Mar- Marlon, medyo mahirap nga yun na masakit pero sobrang tagal kasi <laughs> parang humi, ano ba, humingin ka ba ng cool off? Tapos nakaisang taon pa eh, no? So masakit talaga sa part niya yun. Tapos then one time, um, nagkita kayo, siguro parang, siguro feeling ko parang vinalidate lang niya kung ano may nararamdam, may nararamdaman pa ba siya sa'yo. Pero parang me- medyo magulo lang kasi akala ko gusto, gusto niya yung bago tapos may nangyari pa sa inyo. Pero siguro ganun nga, ano? Baka may something or binalidate niya yung feelings niya kung uh, may nararamdaman pa ba siya sa'yo, kung mahal ka pa ba niya, pero it turns out wala. Pero ang sakit Kasi parang binigyan ka pa rin niya ng pag-asa, pero sa all in all, parang sabihin na natin, ikaw yung naging may kasalanan kasi yung time na talagang mahal na mahal ka niya eh, sobra yung pagmamahal niya sa'yo. Tapos parang ikaw yung nawala naman ng pagmamahal sa kanya. Pero mahirap din na halimbawa sisihin na ikaw yung may kasalanan kasi nga sa sarili mo nararamdaman mo, di ba? Or baka naman, baka naman nagulat ka lang kasi lalo, lalo yung sa una kasi hindi, hindi talaga siya yung gusto mo eh, di ba? So parang minsan mahirap din yung rebound na tinatawag, tapos sasabihin mo na inakala mo na mahal mo na siya, tapos biglang it turns out mawawala din yung pagmamahal mo o maiisip mo na hindi mo siya mahal. Well, anyways, wag mong masarado yung puso mo at uh, maraming maraming salamat sa iyong kwento. Muli po, maraming salamat po sa patuloy po na sumusuporta dito po sa ating channel. Maraming salamat po.